So ayan mga idol, welcome back sa aking munting bahay. Ayan, so isang mapagpalang araw sa inyo. May nais lang akong ipaabot sa lahat ng aking ah, nasasakupan. <laughs> Ah, yung mga nakaka-relate dito mga idol, pansin nyo na dito ako sa site. Ah, bali, napansin ko lang dun sa mga, may mga P M kasi akong natatanggap na na kesyo daw, kesyo daw marami na tayong pera kasi nga content creator, may mga nagba-viral na video. Ayan mga idol, ah, mabanggit ko lang sa inyong katotohanan ha, sa, sa pagiging isang content creator. Alam nyo ba na hindi lahat ng content creator na may mga viral ay kumikita na yan mga yan? Mostly, ay, ay nakatayo yung aking buhok. Ano ba yun? Buhok nga. <laughs> Mostly kadalasan, kadalasan is ano sila, ah, nagpapaluwal yung mga yan. Doon sa mga, may mga P M kasi ako natanggap na mga nanghihingi sila ng pera kasi nga ah, content creator daw tayo, may pera na daw tayo. O yan, uh, linawin ko lang sa inyo mga idol ha, na hindi porket content creator tayo, eh may pera na tayo. Maswerte lang talaga yung mga tao, yung mga content creator na mga maraming pera na. Kasi nga nauna silang nagsimula and tinangkilik na sila ng mga katulad natin. Ang katotohanan niyan mga idol, ah, hindi talaga ganun kadali maging isang content creator. Napakarami nating pagdadaanan. Kaya ko lang nabanggit ito kasi nga may mga P M na hindi na daw namamansin. Hindi na daw namamansin porket nakikilala na sa social media. Hindi po. Hindi naman lahat ay ganun ang tao. Pero ang katotohanan, lalo sa ating mga nagsisimula, mga nagsisimula pa lang, akala nila may pera na tayo. Kita nyo, nandito ako sa site oh. Ayan, alam na natin kung anong ibig sabihin ng nasa site ka. Ibig sabihin, isa kang C C B, Civil Construction Boy. So, ginagampanan pa rin natin ang trabaho bilang kung ano ka talaga at saan ka nagsimula. Hindi porket, porket content creator ka na o nakilala ka na sa social media, eh, kakalimutan mo na yung kinagisnan o sinimulan mong trabaho. Ang sa akin lang mga idol, Uh, dun sa mga nag-P M sa akin na na humihingi ng tulong, as of now mga idol, uh, nagsisimula pa lang tayo, so hindi ko pa kayo talaga mabibigyan ng pagkakataon sa mga kahilingan nyo. Actually sa Facebook hindi pa nga ako sumasahod eh. Yeah, di ba? Sa YouTube nakakadalawa na ako or tatlo siguro. Pero siyempre maliit pa lang kasi nagsisimula pa lang tayo. Uh, ang masasabi ko lang, uh, hindi kaagad-agad kumikita. Kahit pa may fifteen thousand followers ka na. Minsan nga yung iba dyan, twenty thousand followers na, wala pa rin kita. O, kaya huwag ganun. Kita, tingnan ninyo. Tingnan ninyo ha. Yung mga malalaking content creator. Halimbawa, may mga ano yan, may mga nag-P M sa kanila na humihingi ng pera, humihingi ng tulong. Pero alam nyo, sa analysis ko lang ha, hindi man nila pinapansin yung mga naghihingi ng tulong, pero talagang kumikita na sila mga idol. O, example ko na lang si si Gavin Kuno. Kuya Gavin Kuno. Kung magpakita ng pera, di ba, napakarami. Napakarami, pero may nabigyan ba sa inyo? Halimbawa, doon sa mga doon sa mga nag-P M, naghingi ng tulong kay Gavin, kay Whamos, doon sa mga sikat na vlogger, nabigyan ba kayo ng pansin? Hindi, di ba? Kasi eh, tingin ko dyan, baka ang isip nila, pagka tumulong sila, dapat merong kamerang nakatutok. For publicity ang gusto nila mangyari. Halimbawa, ayan, katulad ni ano, ni Whamos, di ba? Kita nyo, napakaraming pera na ipinapakita. Pero marami akong nakikita na P M sa kanya na wala man lang kahit isang reply si Whamos mismo. O, di ba? Ang magre-reply siguro dyan yung ibang alipuris niya na ang sasabihin naman ay hindi naman hindi naman rin sila makakapagbigay kasi si Whamos pa rin ang masusunod, o di ba? Hindi ko naman inaano si Whamos. Ang sa akin dyan mga idol, kung isa kang content creator, siyempre ang lahat ng mga request hanggat maaari gagawin, gagawin at gagawin mo na mabigyan ng paraan o matugunan yung mga kahilingan nila. Pero mostly sa mga katulad nating nagsisimula, paluwal tayo, di ba? Totoo yan. Doon sa mga nakaka-relate sa sinasabi ko na madalas ay nagpapaluwal tayo, ayan. O, di ba? I-comment nyo lang mga idol kasi hindi tayo ganun pa ka famous para magsalita ng ganito, mga sinasabi ko. Pero in reality, Yun talaga ang napapansin ko. Kaya doon sa mga nag-P M sa akin na sana naman, sana naman maabutan. So ayan mga idol. So ayan mga idol, darating tayo dyan. As of now kasi, sabihin ko sa inyo ang totoo ha. Sa Facebook, sa page ko, is hindi pa rin naman ako sumasahod. O, di ba? Mostly yung mga pa, paano ko dyan, pa-effect. Paluwal natin yan mga idol. Doon halimbawa, gumagawa ako ng content at may kinuha akong artista, paluwal yan. Hindi yan yung nanggagaling na sa ano sa sahod ko talaga sa Facebook kasi wala pa kang sahod eh. <laughs> Okay, so yan mga idol, ano lang, ito lang masasabi ko sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay at tumatangkilik sa mga content creator na katulad ko. Hindi man tayo successfully, uh, hindi man tayo successful pa talaga, pero syempre, uh, tuloy-tuloy lang natin yan kasi nasimulan na natin yan. At darating ang panahon na makakamtan din natin yung ating mga ninanais. Okay? So ayun mga idol, maraming maraming salamat once again. This is Idol Dar dy. Bye-bye!